Hello guys, my work for today is uh, alteration pa rin. So bali itong blusa masyadong malaki ang dibdib. Yan kung saan yung nakikita nyong aspili. Doon ko siya lalagyan ng butones. Yun ang remedyo dyan para medyo uh, lumiit-liit yung uh, laki ng dibdib niya. Tapos bali ganyan ang style ko pag naglalagay ako ng butones. Parang nakausli yung kabila. Pero yung kabila nakatago doon sa kabilang side. Kasi para pag pinagsaklob mo yung butones, ganyan ang kalalabasan niya, parang nakadikit lang siya. Hindi, hindi siya nakapatong. O ayan, kahit papano, lumiit na yung dibdib niya, hindi na makikita yung cleavage niya. Tapos itong jalabea na to, ganun din siya. Yan na may nakalagay na aspili. Ganun din ang gagawin ko, lalagyan ko din ng butones kasi mas, masyadong mahaba din yung hiwa niya. So ganun pa rin, um, nakausli yung kabila, tapos sa kabila nakatago yung isang butones. Plastic yan eh, plastic na button, automatic. Para pag uh, pinagsaklob siya, um, hindi rin siya magkapatong, magkadikit lang siya. Ayan o. Ganyan siya, ganyan ang itsura niya. So kahit papano nga, okay na siyang tingnan, hindi, hindi nakalaylayo. Kasi pag walang butones, bababa yung magkabilaan na yan eh. So ayan, tapos na siya. Thank you so much for watching guys. Yan po ang remedyo sa maluwag na leeg.